Imbis na sagutin niya yung mga ginawa niyang katarantaduhan at pag-aabuso, pangiinsulto na lang ang gagawin niya. At sapat na yun para sa mga supporters niya. Napanood mo ba yung video na kumakalat ngayon na lumalabas na si Sara Duterte ay pumunta dun sa campaign rally ni Isko Moreno? At dito, nakita ko talaga, pinanood ko lahat ng video niya, yung buong video, yung buong speech niya. At dito ko talaga nakita, no, na walang karisma to si Sara Duterte. At hindi lang yun, wala siyang uh, kapasidad para makipag-debate uh, o makipag-usap ng maayos. Hindi siya talaga marunong magsalita ng maayos. Hindi niya kaya depensa ng sarili lang niya. Alam mo kung kaya niyang gawin at magaling siya. Magaling siya mang-insulto. Magaling siya magpatawa. Magaling siya magkwento. Yun lang ang meron niya. Kaya nagtataka nga ako bakit meron pang sumusuporta sa kanya eh. Siya na nga nagsabi ano, na wag daw tayo sumuporta sa isang tao dahil lang sa kanyang apelyido. Sinabi din niya dito na kailangan tayo pumili sa isang tao na may abilidad at may kapasidad. At pag tinignan mo, siguro nagtataka ako na naintindihan ba ng mga sumusuporta sa kanya yung sinasabi niya. Dahil ang tinutukoy niya ay siya mismo. Na huwag ka talaga sus- susuporta sa kanya dahil Duterte lang siya. Oh, at huwag kang susum- sumuporta sa kanya dahil wala siyang abilidad at wala siyang kapasidad. Pero ang pinakamalala dito para sa akin ano, ay yung ugali ng mga Duterte na imbis na makipagdebate at makipag-usap ng maayos, yung ugali nila na mahilig sila mang-insulto at mambastos na kahit sino man na tingin nilang kalaban. Kaya dito, makikita mo, no, binastos niya at hindi niya nirespeto si Congressman Benny Abante. Panoorin natin to.
Jo, labas mo ang props ko. Ay, asa, anong distrito tayo? At sinong congressman natin? Ah, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey Uy. Ah, six. Ah, six. District six, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Ah. Anong sinasabi niya sa inyo? Be, naisahan ko kayo. Ako meron, kayo wala. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin?
Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo.
Alam mo, itong si ano, ah, V P Sara, nakikita mo dito na siya mismo yung walang respeto eh. Siya mismo yung mahilig lang mang-insulto. At natatawa ako sa mga supporters ni Duterte na sinasabi na dinurog daw ni Sara si Congressman Abante dito. Paano dinurog? Dahil ng insulto? Durog na? Talaga? Ang babaw naman nyo kung yan ang definition nyo o kaya ang tingin nyo sa pandudurog, sa pangiinsulto. Oh, ang babaw talaga sobra nun. Hindi lang yun ha. Agree ako kay Sara Duterte sa sinabi niya dito na, na talagang naisahan niya ang taong bayan dahil siya meron at sila wala. Kasi ang tinutukoy niya dito ay ang sarili niya, hindi si Congressman Abante. Dahil siya mismo ang alam natin na kumuha ng confidential funds, na gumamit ng kayrami-raming mga peking pangalan at accounts. At kung sino-sino na lang ang pinapirma niya sa kanyang mga tauhan para makuha yung pera na one hundred twenty-five million ng eleven days. At hindi lang yon, yung six hundred twelve million ng, na, na hindi ma-account for ng C O A na ginagastos niya. At ang dami pa nung panahon niya bilang mayor. Lahat yan confidential, walang transparency. So sino nga ang meron? Oh, ah, di ba? Kung hindi ba si Sara Duterte? At sino ba ang naisahan niya? Kundi tayong lahat, kasama po ang mga sumusuporta sa kanya dito. Kaya nakakatawa talaga na ang kanyang pinapakitang depensa lang sa kanyang mga kapalpakan ay mang-insulto na lang ng kanyang mga kalaban. Imbis na sagutin niya yung mga ginawa niyang katarantaduhan at pag-aabuso, pangiinsulto na lang ang gagawin niya. At sapat na yun para sa mga supporters niya. Pero alam mo, natuwa talaga ako dito sa anak ni Congressman Abante, si Attorney Princess Abante. Dahil at least siya, sinagot niya yung pangiinsulto na ginawa sa kanyang tatay. At itong attorney na ito, pag pinakinggan mo, at least ito, marunong magsalita.
Hindi kayang takpan ng inyong paninira ang kakulangan nyo sa serbisyo dito sa ating distrito. Hindi pa sila doon natigil. Naghanap pa ng dayo. Kala mo liga? May hugot? Tatayo ka dito sa aming lungsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman naambag sa mga buhay ng aming mga kadistrito. Para bastusin, para siraan ang aming congressman naglilingkod ng tapat at totoo na walang pinipiling panahon.
At para sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto, tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas.
Yan ang tamang sagot para sa mga tulad ni Sara Duterte na bastos. Yun lang. Doon siya magaling sa pagiging bastos. Doon siya magaling sa pangiinsulto. Doon siya magaling sa pagbabanta sa buhay ng mga tao. Yun lang ang kaya niya. At magaling din siya gumastos ng pera na hindi kanya. Huwag natin kakalimutan yun. Kaya alam mo, gusto ko talaga magkaharapan to sina Attorney Abante at si Sara Duterte. Tingnan nga natin kung sino ba talaga ang magaling. Sino ba talaga ang mas maayos kausap? Ha? Dahil si Sara Duterte wala talagang binatbat. Kaya talagang hindi ko maintindihan yung mga sumusuporta pa dito kay Duterte kasi sa totoo lang kung isipin natin, kaya lang naman sumusuporta itong mga to kay Sara Duterte ay dahil sa tatay niya. Yun lang. Wala nang iba. Dahil wala pong accomplishments si V P Sara. Wala. Kung meron po, isulat po niya dito sa comment section. Dahil mas marami ako mababanggit sa inyo na mali niyang nagawa, yung pag-aabuso niyang pag ginawa, at yung mga korupsyon na nangyari sa kanyang mga departamento. Idagdag mo pa doon yung mga kapalpakan na nagawa niya. Hindi lang bilang Vice Presidente at DepEd Secretary, kahit nung panahon pa niya bilang Mayor ng Davao. At sa akin, simple lang to eh. Na kahit na ano pang accomplishment ang nagawa ng tao, kung may nagawa siyang pagkakamali na malala, hindi dapat binoboto ang mga ganitong klaseng tao. Hindi dapat sinusuportahan ang mga ganitong klaseng katiwalian. Yun ang pinaglalaban natin dito. Dahil kung si Sara Duterte, nakikita mo na nga na ito ay isang spoiled brat na entitled. Na tingin niya talaga lahat ng tao ay sunod-sunuran lang sa kanya. At tingin niya talaga sa mga tao ay uto-uto ang mga tao. Tingin niya sa mga supporters niya ay uto-uto sila na kaya niya basta imanipula sila sa kanyang pagbibiro, pangiinsulto, panlalait, at sapat na yon. Yan ang tingin niya. Yun ang nakakalungkot dito. Dahil tingin niya hindi kaya ng kanyang mga supporters ang maayos na diskurso at pag-uusap at panunuri sa mga nakikita nilang impormasyon. Tingin niya na maniniwala lang basta-basta ang kanyang mga supporters sa lahat ng sinasabi niya. Kahit na walang ebidensya, dinadaan na lang niya sa biro. Yun lang.